Sa ating naunang episode, ating nalaman kung paano dinurog ng Japan ang Russian Empire noong Russo-Japanese War. Dahil sa pagwawaging ito, ang Japan ay nakilala bilang regional power ng Asia, samantalang lubos namang nasaktan ang national pride ng mga Russian. Ang pagkakataong makabawi ng Russia sa katauhan ng Soviet Union ay magaganap makalipas ang 35 taon sa Battle of Khalkhin Gol. Pero bago iyan, atin munang batiin ang ating comrade na sina Kevin Ray Climber, Eric Valerio, Dieter Garcia, Alfie Mirambil, Dan Bateler, Nani, David Sabakahan, Mark Anthony Munoz at Darnell Domingo. Maraming salamat mga comrade sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Noong 1931, bumagsak sa kamay ng Japan ang Manchuria. Nagsanhi ito para magdikit ang border ng dalawang mahigpit na magkaribal na puwersa sa silangan, ang Japanese Empire at ang Union of Soviet Socialist Republic. Itinatag dito ng mga Hapones ang Manchukuo Puppet State. Sa tabi naman nito ay ang Mongolian People's Republic na matalik na kaalyado ng Soviet Union. Ayon sa mga Hapones, ang border ng dalawang bansang ito ay ang ilog ng Khalkhin Gol. Kinontra ito ng mga Soviet at iginiit na ang kanilang border ay lagpas pa ng 16 na kilometro sa silangan ng ilog. Nagresulta ang hindi pagkakasundong ito sa mga maliliit na bakbakan sa pagitan ng Japanese at Soviet border forces. Ang mga maiikli ngunit madugong mga bakbakang ito ay magpapatuloy hanggang 1938. Ang Manchuria ay binabantayan ng Kwantung Army ng Japan. Ang katapat naman nila ay ang Soviet 57th Special Corps. Kasama ng puwersang ito ang mabilis na Mongolian Cavalry. Noong June 1939, nagalit si Joseph Stalin sa napakahinang posisyon ng mga Soviet sa Siberia at Manchuria. Para palakasin ang kanilang depensa sa Siberia, ipinadala niya dito ang hindi pa kilalang si Georgy Zhukov, ang magiging legendary Soviet commander ng World War II. Nagsimula ang labanan noong May 11, 1939. Nang umaga ng araw na iyon, pumasok sa pinag-aagawang teritoryo ang isang unit ng Mongolian Cavalry para pakainin ng damo ang kanilang mga kabayo. Ang unit na ito ay biglang sinalakay ng Manchu Cavalry at nataboy.
Bilang ganti, sumalakay ang mga Mongolian ng mas maraming sundalo at nanatili sa loob ng disputed territory. Para itaboy ang mga Mongolian, muling sumalakay ang mga Manchu kasama ang isang regiment ng Japanese 23rd Infantry Division noong May 14. Ang hindi nila alam, sa loob ng 3 araw na paghihintay, nagpadala na pala ang mga Soviet ng karagdagang sundalo para suportahan ang mga Mongolian. Dinurog ng Soviet-Mongolian forces ang puwersang Japanese, kung saan 63% ng kanilang attacking force ang nalagas. Dahil sa engkwentrong ito, hindi na napigilan ang paglala ng sitwasyon. Nang mga sumunod na buwan, mayroon ng 30,000 Japanese sa disputed territory. Tinapatan naman ito ng pagdating ni Georgy Zhukov. Kasama niyang dumating ang daan-daang tangke, motorized infantry at mga eroplanong panggiyera. Noong June 27, 1939, walang kaabog-abog na sumalakay ang Kwantung Army Air Force sa Soviet Air Base sa Mongolia. Maraming eroplanong Soviet ang nawasak at nasira. Dahil sa paglala ng sitwasyon, mabilisan ngunit palihim na ipinwesto ng mga Soviet ang kanilang puwersa sa pampang ng Khalkhin Gol. Bago pa matapos ang buwan ng Hunyo, ibinaba sa Kwantung Army ang utos na palayasin ang mga mananakop. Kaya naman, sumalakay na ang mga Hapones. Ang pagsalakay ng mga Hapones ay magmumula sa dalawang direksyon. Ang Northern Task Force na binubuo ng 4 na infantry regiment sa pamumuno ni Colonel Shinichiro Sumi ay naatasang atakihin ang Soviet forces sa kabilang pampang ng ilog at magpatuloy patimog. Ang mas malaking puwersa naman ay ang Southern Task Force na binubuo ng Imperial Japanese Army Tank Corps, Infantry Battalion at Field Artillery. Pinamumunuan naman ito ni Lieutenant General Yasuoka Masaomi. Tatawid din ng ilog ang puwersang ito at aakyat pahilaga. Sa ganitong paraan, maiipit nila ang puwersang Soviet sa gitna. Nang magsimula ang labanan, nakaabante ang Northern Task Force at muntik na nilang maabot ang kanilang objective. Gayunpaman, sila ay sinalubong ng puwersa ni Zhukov na binubuo ng 450 na mga tangkeng Soviet at iba't ibang mga armored carrier. Napalibutan ng mga Soviet tanks ang Northern Task Force at napaatras patawid muli ng ilog noong July 5, makalipas lamang ng 5 araw na opensiba. Ang Southern Task Force ay hindi rin pinalad. Agaran nitong nakasagupa ang mga tangkeng Soviet makalipas nilang makatawid ng ilog.
Kalahati ng mga sumalakay na tangkeng Japanese sa timog ang agarang nawasak, kaya naman noong July 9, agaran din silang bumalik sa kanilang pinagmulan. Para suportahan ang kanilang counterattack, bumuo ng puwersa si Georgy Zhukov na binubuo ng 2,600 na mga truck para padalhan ng pagkain, bala, gamot at iba pang mga supply ang kanilang hukbo. Sa kabilang banda, ang mga Japanese naman ay walang kakayahang suplayan ang kanilang puwersa ng kasing dami ng ginagawa ng mga Sobyet. Para solusyonan ito, nagdesisyon ang mga Hapones na magsagawa ng isang malakihang opensiba para wakasan na ang mga labanan bago pa sila maubusan ng supply. Isang matinding artillery barrage ang isinagawa ng mga Hapones laban sa mga puwersang Sobyet. Sa tindi nito, halos maubos ang lahat ng kanilang mga bala at bomba sa loob lamang ng 2 araw. Sinundan ito ng isang malakihang ground assault ng Japanese infantry at mga tangke, ngunit muli silang napahinto ng matigas na depensang Sobyet. Pagsapit ng July 25, 5,000 mga Hapones na ang nalalagas at halos ubos na ang kanilang bala. Kaya naman napilitan silang itigil ang opensiba at umatras. Sa kabilang banda naman, distracted ang Soviet command. Ito'y dahil sa kabilang bahagi ng daigdig, namumuo ang isang mas malawak na digmaan. Sa Europe, unti-unti nang ipinakikilala ng Nazi Germany sa ilalim ni Adolf Hitler ang kanilang layuning sakupin ang Europe. Kailangan na nilang tapusin ang labanan sa silangan para kanilang mapaghandaan ang digmaan sa Europa. Gamit ang matinding industrial at manpower strength ng Soviet Union, nakabuo si Georgy Zhukov ng isang dambuhalang hukbo na binubuo ng iba't ibang dibisyon ng infantry, daan-daang mga tangke, 500 fighter at bomber aircraft, at hindi bababa sa 4,000 supply truck para masigurong hindi sila mauubusan ng bala at pagkain para sa kanilang opensiba. Dagdag pa sa puwersang ito ang libo-libong Mongolian cavalry. Ang plano ni Zhukov, hatiin sa tatlo ang kanyang hukbo. Sa gitna, sasalakay ang Central Force para dalhin dito ang puwersang Japanese. Kapag abala na ang Japanese forces sa gitna, tatawid mula sa magkabilang gilid ang dalawa niyang puwersa para palibutan ang mga kalaban. Kung pamilyar kayo sa taktikang ito, ito'y dahil ito din ang kanyang taktikang gagamitin laban sa mga German sa Battle of Stalingrad. Noong August 20, 1939, binomba ng Soviet artillery at Air Force ang mga Japanese. Makalipas ang matinding bombardment, sumalakay ang libo-libong sundalong Soviet at Mongolian sa gitna ng Japanese forces. Nang mapalaban ang mga Japanese sa gitna, tsaka naman tumawid ang mga tangkeng Soviet sa magkabilang gilid at pinalibutan ang mga Hapones.
Ilang araw na pumalag at tumangging sumuko ang mga napalibutang Hapones. Bilang ganti, walang awa silang binomba ng Soviet artillery at Air Force. Nalagas ang napakalaking bilang ng mga Hapones sa walang patid na Soviet bombardment. Kaya naman ng September 15 makalipas ang 3 linggong parusa, napilitan ang mga Hapones na sumuko. Sa panig ng mga Hapones, ang kanilang casualty ay 19,000 na binubuo ng mga nasawi, nasugatan at mga nawawala. 2,000 mga Manchurian naman ang namatay. Sa panig naman ng mga Soviet, mas marami ang mga nasugatan at nasawi na umabot sa 27,000. Ang mga Mongolian naman ay nalagasan ng 900 na mga sundalo. 42 tanks at 162 warplane ang nawasak sa panig ng mga Hapones. Samantalang 250 tanks at 200 airplane ang nawasak sa panig ng mga Soviet. Bagamat mas maraming Soviet ang nasawi at mas maraming kagamitan nila ang nawasak, nakita sa labanang ito ang manpower at industrial strength ng Soviet Union kung saan halos hindi nila ininda ang casualty na hatid ng mga Hapones. Dahil sa pagkatalong ito, napagtanto ng Japanese Command ang napakalaking kalamangan ng Soviet Union pagdating sa industriya lalo na sa tank production. Dagdag pa dito na noong 1939, hindi pa din natatapos ang madugong digmaan ng Japan laban sa China na inaakala nilang magiging madali lamang. Dahil sa mga salik na ito, nagdesisyon ang Japanese Command na abandonahin na ang kanilang kagustuhang sakupin ang Siberia sa Soviet Union at mag-focus sa kanilang kampanya patimog, ang Pacific Campaign na pangungunahan ng Imperial Japanese Navy. Halos 2 taon makalipas nito noong kalagitnaan ng World War II, pumirma ang Soviet Union at Empire of Japan sa isang kasunduan. Ito ang Soviet-Japanese Neutrality Pact. Napakalaki ng epekto ng kapayapaang ito sa naging daloy ng World War II. Nang magsimula ang Operation Barbarossa ni Hitler, mabilis na nasakop ng Nazi Germany ang malaking bahagi ng Soviet Union kung saan milyon-milyong mga Soviet soldier at mga sibilyan ang nasawi. Sa kabila ng desperadong sitwasyon na ito, mayroong isang malaking hukbo na hindi isinasabak sa labanan si Joseph Stalin. Ito ang Soviet forces sa Siberia. Binubuo ito ng 1,500,000 na mga sundalo, 2,500 na mga tangke, 3,000 mga eroplano at 12,000 artillery guns.
Inireserve ni Joseph Stalin ang puwersang ito bilang bantay sa Siberia sakaling sumalakay ang mga Hapones. Nang makumpirma ng Soviet Union na walang balak ang Japan na sumalakay mula sa silangan, agarang ipinadala ni Stalin ang dambuhalang puwersang ito pakanluran na nakatulong sa Battle of Stalingrad, Operation Bagration at iba pang mga epikong labanan sa Eastern Front. Dagdag pa dito, masasabi natin na sa Battle of Khalkhin Gol, unang nagpractice si General Georgy Zhukov at ang Soviet Army ng estratehiyang kanilang gagamitin sa pagdurog sa German 7th Army sa Battle of Stalingrad. Ang Soviet Union at Japan ay mananatiling mapayapa hanggang 1945. Makalipas ang pagbagsak ng Germany noong April 1945, nagdeklara ng digmaan ang Soviet Union at sa isang napakabilis na kampanya, kanilang nasakop ang buong Manchuria pati na rin ang Korean Peninsula. Ayon sa ilang mga eksperto, dahil sa sobrang takot ng Japan sa mga Soviet, agaran silang sumuko para hindi sila okupahin ng Soviet Union. Taliwas ito sa popular na paniniwala na sumuko ang Japan dahil sa atomic bombing ng Amerika. Ang labanan sa Khalkhin Gol ay kadalasang ipinagsasawalang bahala at nakakalimutan sa pag-aaral ng kasaysayan. Gayunpaman, ang labanang ito ay may napakalaking implikasyon sa naging daloy ng digmaan. Napakarami pa nating kasaysayang pag-uusapan, kaya't siguraduhin na pindot nyo na ang like and subscribe button. Muli, ako si Sir Ian at sama-sama nating aralin ang kasaysayan.